Kumusta, mga ka-atletiko? Hindi na nakakagulat na matrade si Vic Manuel mula San Miguel Beermen papuntang Terrafirma Dyip. Bago maisapinal ang trade ay nagpahiwatig na rin ang dating Alaska Aces star na malakas ang tsansa na pakawalan na siya ng powerhouse team. Sa post ni Manuel, sinabi nito na expected na niyang malilipat siya with matching kiss emoji. Pagsapit ng tanghali ay naanunsyo na ang big trade kung saan kasama ni Manuel si Terrence Romeo papuntang Terrafirma. Kinuha naman ng San Miguel sina Andreas Cahilig at centerpiece ng trade na si Juami Tiongson. Sa hiwalay pang Facebook post ni Manuel, sinabi nitong nagpapasalamat siya sa San Miguel Management dahil ito talaga ang kanyang favorite team simula pa noong siya ay bata pa. Bukod pa rito ay nakuha niya rin ang kanyang first championship sa SMB noong taong 2021. Ngunit kahit may kampyonato, hindi naging maganda ang 4 na taong stint niya bilang Beermen. Bawat taon ay laging may iniindang injury si Muscleman at limited minutes lang ang nilalagi niya sa court. 2023 nga ay kinailangan pang operahan ang tuhod ni Manuel kung saan 2 buwan siyang hindi pinalaro. Ngayon, may posibilidad ba na heavy minutes na ang lalaruin ni Vic Manuel, lalo't nasa injury reserve list ang main man ng Terrafirma na si Christian Standhardinger? Kung titignan ang lineup ng Dyip, kahit wala pa si C-Stan ay hitik pa rin sa serviceable big man ng Terrafirma. Nandyan si Kemark Carino na may height na 6'9". Hindi rin mawawala sina Aldrech Ramos at Kit Zaldivar na may ibubuga rin sa ilalim. Bukod pa dyan, isa ang Terrafirma sa sumamantala sa no height limit sa import ng kanilang kunin si Ryan Richards, isang 6'11" center na naging parte ng national team ng Great Britain. Sa kabila nito, mukhang kumpiyansa pa rin ang 36-year-old veteran na magagamit siya ng kanyang bagong koponan. Ayon kay Manuel, sa ngayon ay mas excited na siyang maglaro at magpakondisyon. Hindi na rin daw siya kakabahan tuwing ipapasok siya sa laro. Kitang-kita nga ang pagkasabik na maglaro ulit ni Manuel dahil kahit imbitasyon sa ligang labas ay game na game si Muscleman. Tingnan na lang natin kung mabubuhay ba muli ang karera ni Manuel sa Terrafirma Dyip. Kayo, mga ka-atletiko, tingin nyo ba'y magbabalik ang old form ni Muscleman sa Terrafirma? I-comment nyo na yan.